Dito na nga kami sa bilihan ng milk tea at ng shake. Naka-order na nga kami at dinagdagan ko na rin ng burger at fries. Alam ko matatagalan kaya naman pumunta muna ako dito sa malapit na groceryhan. Dito nga pala to sa Dali. Nakakatuwa nga mag-grocery dito dahil maraming mura. Yung ibang product nga nila dito sa Dali ay hindi mga sikat na brand. Pero napakasulit na dahil masarap naman. Bukod sa masarap na eh, murang-mura pa. Kaya masarap din mag-grocery dito. Hindi nga lang kompleto pero okay na dahil makakamura ka naman talaga. Naisip ko nga gumawa ng Grahams kaya bumili na ako dito. At bumili na rin ako ng iba kong kailangan katulad ng biskwit ng mga bata, condense, ibap, margarine, tinapay, at ang paboritong yogurt ng mga anak ko. Bumili nga rin pala ako ng Magic Sarap at patis. Pagkatapos nga ay nagbayad na ako at alam niyo ba kung magkano ito lahat? Nasa three hundred fifty nga lang pala ito.
At dahil dyan, salamat Dali.
Sa halagang three hundred fifty ay marami na rin akong nabili, nakakatuwa naman. Bumalik na nga pala ako doon sa binilihan namin ng milk tea. Pinakuha ko na nga sa ate ang order namin. At habang nagla